Morning everyone! Ayan nga po, andito pa rin ako sa tindahan. For today's topic natin ay mag-ingat tayo sa mga nagpapa-cash out sa atin. Ayan guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, pasuporta naman. Papindot ng subscribe button dyan. Paki-like and share mo na rin. Salamat! So ayun nga guys, ayan. Ang topic natin ngayon for today's video ay mag-ingat tayo sa mga taong nagpapa-cash out sa atin. Sa mga kapwa ko mga may tindahan dyan. Maging alerto ho tayo sa mga taong nagpapa-cash out sa atin. Katulad na lang po ng nangyari sa akin kanina, madaling araw yon, mga 2 o'clock. Mga 2 o'clock ng madaling araw, mag-isa lang ako dito sa tindahan. May lumapit, magpapa-cash out daw siya. So, ayun, syempre, natural, ibigay ko yung number namin. Mga ilang, ano lang, mga ilang minuto lang, sabi niya, ate, meron na. May confirmation na ako dito. So, hindi ko muna tiningnan yung confirmation kasi titingnan ko muna sa account ko kung meron nga. So, chinek ko yung account ko, wala namang pumasok. Walang halaga na pumasok doon na 2,500. Akalain mo yan, guys, 2,500. Eh, magkano lang ang tinutubo natin sa GCash? Kahit makailang transaction tayo, yung halaga na yun ay parang nagtrabaho lang tayo para sa kanya. Biruin mo. Halagang 2,500. Ang laki. Ngayon, pinipilit niya, pinakita niya na sa akin yung confirmation niya na, yun nga, 2,500 yun. 2,500 yung pinadala niya sa account ko. Pinakita niya yung confirmation. Pero sa unang tingin ko pa lang, parang edit ba na hindi ko masabi na, syempre, hindi naman tayo bihasa. Pero alam ko na parang edit yung confirmation niya. Kahit meron ka dyan, kung wala naman ako, anong gagawin ko?
Ano po, kahit meron po sa
Kahit meron ka dyan, kung wala naman pumapasok sa akin, ano igagawin ko?
Hindi, pinapakita ko lang din sa inyo na meron ako sa akin.
Oo nga. Yun nga. Ang ibig ko naman din sabihin, meron ka na ng confirmation, pero wala namang pumapasok sa akin, anong gagawin ko? Alangan namang bigyan kita na wala pang pumapasok.
Hindi, wala naman ako sinasabing gano'n din.
O, yun nga.
So, paano po yung gagawin natin diyan?
Ay, yan lang ang tanong. Mag-aantay tayo niyan.
I-verify mo sa GCash yan.
Ako po?
Oo. Ikaw, alam ka naman ako kasi ikaw nag-send, hindi ako.
Paano ko iaano yun? Paano po yung kaya nga, paano nga po yung gagawin?
Ikaw ang mag-aano sa
Saan po dito?
Globe. Yan, sa kay Gigi. I-verify mo diyan. Wala talaga, wala.
Kaya nga po, kasi yung ano niyo po ma'am sa akin, sakto, sakto rin naman po yung sinulat niyo, ma'am, hindi naman po mali.
Ngayon, anong gagawin natin? Wala, oh. Wala. 340 last transaction.
Akin bumawas tapos walang dumarating sa inyo.
Eh, sorry.
Imposible yun.
Opo, sorry po. Kasi, alangan namang mag-ano ko sa'yo kung wala pang dumarating sa akin. Kailangan may dumating muna sa amin bago kami mag-ano.
Kaya nga, paano po yung gagawin natin dito sa GCash, ma'am?
Ay, ikaw ang makikipag-cooperate niyan kay Gigi.
Kaya nga po, anong iaano?
Ay, ano ba yan? Yan, yung sa help na yan.
Anong sasabihin dito?
Ha?
Anong sasabihin dito sa
Eh, ikaw ang ano, hindi ako. Kayo. Sabihin mo, bakit hindi pa mag-transact ka pero hindi dumarating? Ganon.
Check po uli ako sa inyo, baka dumating na.
Ito, katitingin ko pa lang, nakaabang. Oh.
Paano po kaya yan?
Huwag mo akong pilitin.
Ma'am, di ko kayo pinipilit.
Opo, opo, wag mo nga akong pilitin na sagutin kita kung paano yan.
Nagtatanong ko lang.
Kasi, kaya nga tayo merong ano dyan sa GCash eh. Yung magtatanong ka dyan, maghingi ka ng suporta dyan. Hindi ako. Taka bukas sa ano nila, sa GCash, sa Globe, pumunta ka doon para alam mo, alamin mo. Kasi ako hindi rin kita masasagot dyan.
Kaya ano siya paulit-ulit.
Ay, pumunta ka na lang bukas sa ano, sa Globe.
Hindi, kaya nga ako naghahanap lang.
Ay, wala naman din ako ibibigay sa'yo.
August 7, 2024. The money you sent to the GCash account with account name KRNM 096246948988 has been received, but there was a problem with their system during your transaction, but expect it to be received within 12 hours.
O, yun naman pala eh.
GCash apologize. After validating the issue of the funds not being received, we have verified that the transaction was completed successfully and the funds have been credited to the nominated account. We suggest checking her transaction for the details. Sorry.
Kasi inaayos po natin, ma'am, may sinisettle po tayo eh.
Oo nga, inaayos nga. Sabi ko rin naman din sa'yo, ayusin mo din yan. Huwag mo akong pilitin.
Hindi ko kayo pinipilit, ma'am. Pinapacheck ko rin ho sa inyo, ma'am, kasi tayo po yung nag-transact eh.
Kaya nga, ilang beses din natin i-check. Di ba pinapakita ko rin sa'yo? Pati ba naman yung pag-ano ko, aanuhan mo ko?
Hindi ho yun, ma'am, kasi may pinapakita ako sa inyo eh.
Ay, hindi rin. Huwag mo rin akong gaganyanin din. Huwag mo akong gaganyanin.
Diba? Parang ang unfair naman nun, ma'am, no?
Oh. Hindi, hindi unfair yun. Sinasabi ko sa'yo, binibigyan kita ng ano na, ang sabi ko, pumunta ka sa Globe.
Yes, ma'am. Ginawa ko po yung...
Bukas, wag mo akong pilitin dahil nga, ano ibibigay ko sa'yo kung wala namang pumapasok sa akin, no?
Ma'am, ito nga po, ma'am, oh. Yes, ma'am. Pero ako, nag-transact ako sa inyo, ma'am.
Oh. Oh. Oh, kaya nga, nag-transact ka nga, pero walang dumarating sa akin.
Kumaltas ho sa akin na wala po yung pera ko, ma'am, eh.
Kasi parang ang gusto mong mangyari, pipilitin mo na kung ano yung nandyan sa'yo, yun ang gagawin ko. Eh, hindi po pwede yun, dahil kami, kailangan din, meron din kaming katibayan dito.
Naiintindihan ko kayo, ma'am. Kaya lang, ma'am, may emergency ako, may paggagamitan ako ngayon.
Oh, ano gagawin ko?
Kasi naka-deliver ako ngayon sa
Eh, emergency naman nga, eh, ano gagawin ko? Oh, sige, anong gagawin ko?
Try nyo rin kaya.
Ipipilit mo yung gusto mo, pero wala naman dito. Kaya ang sabi ko sa'yo niyan, the best niyan, pumunta ka sa Globe bukas para ay, hindi ko na ano yan, hindi ko nasagot yan.
Paano nga ho, ma'am? Eh, 5 a.m. nga yung OR ng anak ko eh. Tapos bukas. Ma'am, try nyo rin i-follow up, ma'am. Kasi isa kayo sa ano eh.
Hindi ako pwedeng mag-follow up niyan dahil ikaw ang nagpasok ng pera, ikaw ang nagtatransaksyon, hindi ako. Bakit ako ang makikigulo sa'yo?
Ma'am, eh na nga. Ito na nga po eh.
Huwag mo ako idamay, ikaw ang mag-ano dyan.
Ma'am, hindi kita dinadamay, ma'am. Kasi hindi mangyari to kung hindi ako nag-transact sa inyo.
Ayun nga, hindi nga mangyayari din yan.
Kumbaga parehas tayo, ma'am.
Ikaw din naman may kagustuhan na tinanggap lang kita.
Ma'am, wala may kagustuhan yan, ma'am.
Sabi mo, pa-cash out.
O kaya nga po, pero wala may kagustuhan na mangyari yung ganyan, ma'am.
Oo. Binigay ko sa'yo yung number. Ngayon, wag mo naman akong pilitin na dahil nabawas na sa'yo, gusto mo, aanuhan pa kita. Walang dumarating, oh, ayan ang huling transaction ko.
Sige, open ko ulit Gcash ko, ah.
O kahit anong open mo yan, wala akong pwedeng i-ano dyan dahil itong akin ang anuhin ko, susundin ko, hindi yung sa'yo.
Eh di yung akin hindi ho nasusunod.
Kaya nga makipag-transaction ka nga doon saan, hindi ka sa akin pwede mag-transaction dahil walang pumapasok sa akin.
Ay, nakipag-transact na ako dito eh. Hindi niyo po kasi iniintindi yung email, ma'am eh.
Ano ba, hindi mo ako naiintindihan. Ako ang hindi mo naiintindihan.
Ako hindi niyo naintindihan. Ako hindi niyo naintindihan.
Ako ang hindi mo naiintindihan dahil ang gusto mong mangyari, ipilit mo yung gusto mo na ako dito. Hindi po pwede dahil ikaw may sarili ka rin GCash, may sarili din akong GCash. Oh, bakit sinasabi mo na pumasok kayo, nabawas na sa'yo? Nabawas nga sa'yo, hindi naman dumarating dito.
Sige, patapusin ko kayo kasi hindi niyo ako naintindihan kasi nagsasalita kasi kayo eh.
Anong gagawin ko? Ay! Huwag mo akong pilitin sa gusto mo.
Eto, ma'am, ha. O, ako naman, ma'am.
Dahil ako, ang gusto ko lang naman, ikaw, makipag-transaction ka dyan kay Gigi na yan.
Opo.
Kung saan tayo pwedeng humingi ng tulong, bakit hindi nakakapasok?
Okay, tapos na, ma'am.
Hindi ako ang pipilitin mo.
Ops, excuse me, ma'am.
Diyos ko naman.
Ma'am, hindi kita pinipilit, ma'am, ha. Hindi.
So, ayun na nga guys, medyo mahaba pa yung conversation na yon. Paulit-ulit lang, paulit-ulit. Walang katapusang ulit. Dahil ang gusto niyang mangyari, ako daw ang tatawag sa hotline ng GCash. Bakit ako? Eh siya yung nagtatransact. O di ba? Pinoprovoke niya ako na magalit. Bakit? Para pag once na nagalit ako, sa sobrang inis ko, o di ibibigay ko na lang yung pera. O ayan na nga, para matapos na tayo. O di ba? Ganun lang. Naisahan ka na. O, isa pa, pag once na galit na galit ka na, sasabihin mo, eto yung cellphone ko, wala ka talaga makikita dyan, ang ganyan-ganyan. Sabi niya, pag sinabi niya, ako daw ang mag-follow up, syempre, sa sobrang inis ko, o, ikaw mag-follow up dyan kay Gigi. Eh, syempre, gano'n na. Bibigay mo ngayon yung cellphone mo para siya yung magpindot-pindot. Eh, paano hindi pala yun ang purpose niya? Tinangay na yung cellphone mo, nakuha pa yung laman ng GCash mo. O, di ba? Kailangan, kahit na nangyari yung ganon, alerto pa rin yung isip natin. Kailangan nakatutok tayo na hindi tayo pwedeng maisahan ng mga scammer. Kasi mahirap kitain ng pera. Tapos sila pag ganun-ganun lang. Di ba guys? Mahirap ngayon kitain ng pera. Ang 1,000 natin parang piso na lang. Kaya dapat maging alerto lang tayo. Sa mga kapwa ko may tindahan dyan. Ang akala kasi ni scammer na kahit matanda na ako, akala niya maiisahan niya ako dahil gawa nga ng ako, ano na eh, alas dos na ng madaling araw. Tapos ako lang mag-isa dito. Walang gano'n ng tao, walang gano'n ng namimili. Tsaka visit siya, malas siyang tao. Bakit? Sa loob ng dumating siya dito para magpa-cash out, wala ring bumibili kahit isa. Hanggang sa natapos na lang siya, hanggang sa umalis na. Nung umalis na siya, yun na, may mga dumarating ng mga mamimili. Akalain mo yan, isa lang ibig sabihin nun. Baka meron siyang focus-focus. Buti na lang, hindi ako tumitingin sa mata niya kahit galit na galit na ako. Mahirap na. Sa haba pala guys ng conversation namin kanina, mahigit isang oras din eh. Kasi alas 2 siya dumating dito eh. Tapos natapos ang conversation mga ano na, isang oras mahigit. Mga 3:30 na, 3:45, ganyan. Bumaba na lang yung kapatid ko dahil papasok pa nga sa trabaho. Yun nga, nang marinig niya yung pagtatalo namin, ng dalawa, nag-ano siya na ano ba daw yan. Kumbaga parang nanghimasok. Pinakialaman ako ng kapatid ko. Mainam naman. Sabi niya na, ano ba daw yan?
O sa GCash, o kung ganyan din lang na walang pumasok sa kanya, antayin mo kung kailan darating yung perang ipinasok mo sa kanya, kung meron man. Kasi talagang papasok naman kung talagang may ipinasok. Kung wala, wala. Ganun lang. Ganun lang, simple lang. At sinabihan ko din yung kapatid ko na, tinatawagan ko nga eh, pinarinig ko talaga kay scammer. Natawagan ko nga si Brian kasi nga at pupunta na kami dyan sa barangay. Para matapos na yung usapin na to, magbaranggayan na lang kung sino nagsasabi ng totoo. Sabat naman ng kapatid ko. Hindi ka pwedeng bigyan ng kina-cash out mo kung ano, kung hindi ka pwedeng bigyan kung wala talagang pumasok sa kanya. Pero kung may pumasok naman, siyempre bibigyan ka. Ngayon, kung walang pumasok, antayin natin kung may pumasok talaga sa account niya, sa GCash niya, sa akin nga daw. Antayin mo kung meron. Ngayon, kung ano, di magreklamo ka sa GCash, pumunta ka sa Globe. Sabing gano'n ng kapatid ko. Eh di ganun din, parehas lang din ang sinabi ko. Pero ano, ginawa niya, naglaylo siya. Kasi alam niya umaga na, marami ng mga customer. Marami nang magdadatingan. Ang ano lang naman sa tindahan ko, hindi ako matakot kahit mag-isa lang ako sa gabi. Gawa nga ng nito, oh. Nakita niyo may screen siya. Tapos dito, may kandado yan. Ayan. Ngayong umaga ko na lang binuksan niya kasi bumili ako ng pagkain ko. Ayan. Sarado talaga yan. Kaya kahit ipakita ko na ipakita ko sa kanya yung cellphone ko, hindi niya mahablot. Paano niya mahablot? Oh, ayan oh, screen. Okay guys, hanggang dito na lang ang video ko. Ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko, tindera dyan, mga kapwa ko may mga tindahan, mag-ingat po tayo sa ating tindahan. Kailangan po lagi tayong alerto. Ganun lang guys. Salamat. Salamat po sa panonood. Kung bago ka pa lang guys sa channel ko, baka naman, papindot naman ang subscribe button dyan. Paki-like and share na rin. Salamat po.